Magandang araw pong muli sa ating lahat dito sa ikalawang video sa bookcase na Bridges, no? Nabanggit ko do sa unang video na kinakailangan nating malaman na tayo mismo ay pwedeng maging tulay, no? At tayo ay may kakayahan na makipag-ugnayan sa ating kapwa, no? Ito ay napakahalaga, no? Sapagkat ito ay nagbibigay sa atin ng pagkatao, no? Alam natin, tao naman talaga tayo, tao tayong pinanganak, no? Pero alam po natin na iba yung maging tao sa pagpapakatao, no? Yung pagpapakatao, hindi po yan inborn, no? Yung pagpapakatao ay natututuhan, no? At gaya nga ng isang sikat na awitin, no? Ay walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, no? Napakagandang isipin natin ito, anuman ang ating pinaniniwalaan, anuman ang ating sinusundang prinsipyo sa buhay, kung ito ay laging sa ikabubuti ng ating sarili, ng ating kapwa, hindi natin maiaalis na tayo ay kinakailangang maging tulay sa ating kapwa, sapagkat ang pagiging tulay ay bahagi ng ating pagyaman bilang tao, paglago bilang tao. No? Sino ba ang ayaw mag-grow sa buhay, no? At bahagi ng ating pag-grow sa buhay ay kung tayo ay magre-reach out sa iba, no? Kung tayo ay magiging tulay, no? Ang pagiging tulay ay nangangailangan na una muna naisin natin, no? Maging tulay tayo hindi dahil sinabi ng iba o dahil sabi ko o kung sino man, kundi dahil tayo mismo kumbinsido na ito ay bahagi ng ating pagkatao, pagbahagi ng ating paglago, no? At pangalawa, ito ay kinakailangan mabuo sa atin araw-araw, no? Magsimula tayo sa mga tao na pinakamalalapit sa atin, no? Sa ating ginagalawan. Kung halimbawa tayo nasa isang tahanan, ay makipag-ugnayan sa magulang, makipag-ugnayan sa mga kapatid, kung merong kasambahay, doon din sa kasambahay, no? At gayon din sa mga kasama sa paaralan, no? Maganda makipag-ugnayan tayo. Paano po ako makikipag-ugnayan? Paano ako magiging tulay? Una muna sa, halimbawa, pag ikaw ay bumati, magandang umaga, good morning, good morning po, no? Malaking bagay na yan, no? Hindi natin una kinakailangan ng mahahabang mga talakayan. Kinakailangan muna natin na maging magagalang sa isa't isa, no? Sapagkat kapag naipakita natin na tayo ay hindi pumarito, pumariyan upang makipag-away, kundi makinig upang magpakatao, no? Ito ay magbubunsod ng pagiging tulay natin sa isa't isa.